Ito po ay isang proyekto po ng local government. At sa akin pong sariling pagkakaalam, bago po magawa ang isang proyekto, nangangailangan po yun ng municipal or city ordinance. At dito po, ah, nakalagay po rito ay fund sources lang po, Municipal Development Fund. Pero it was not uh, declared or stated the municipal ordinance approving that the project has an appropriation coming from the procurement of the legislative department. Ito po ang question ko, bakit hindi nilagay po yung municipal ordinance? Ayan po. Ah, kayo na po ang bahalang ah, mag-scrutinize at tanungin niyo rin po kung o magsaliksik po kayo kung bakit po walang local ordinance na nakalagay po sa nakapaskil na to. Yun lang po at maraming salamat po. Like, share, and subscribe.